Diyan. Diyan sa Anli. Busog kami. Kami dyan. Ah, punta na kami ng town. Busog kami. Busog ang mga katawan. Salamat. Banulad ako pa.
Na ano malanta kini puso kaya.
<laughs> Nasa bu- da malanak bumayas ka.
Ala dia ko.
Natundog-tundog ang kanan.
Kedihi ko kat kalian mito. Take bas ka.
Te ko niya pambe benar makodo ni kapag ko niya.
Banat banat laki.
<laughs> Oh. Napiginawa naman Nigeria ng tukatig ko. Wow, nabusog kami. Pangkuana ba pag kanila?
Wah.
Pangmasa.
Masarap niya.
Masarapan ka?
Di kemana kasarapin nanti kemana.
Asal ta natawan. May ka pagyog ta.
Okay, maninto kaya ya. Kaya.